Follow up video lang po para dun sa pinost ko nung nakaraan na engine block na kinain ng kalawang. Ito po yon for AFE GLI. Cast iron po ang engine block nito at napakatibay nito. Kaya ako nga rin po ay nagtaka bakit ganito. Na sobra talaga oh. Kinain na. Matagal na po to, hindi lang siguro napapansin nung may-ari o yung mga gumagawa. Matagal ng problema nito, itong leaking na to. At ayun na nga, lumaki lang lumaki. Siguro tumatalsik siya dyan. And then kinalawang na ng kinalawang, eh, tubig pa yung gamit. Alam naman natin ng kalawang, <laughs> talagang sisirain niya yan kahit gaano pa katigas po ang bakal. In time talaga sisirain niya yan. Para po masigurado sa safety ng may-ari or sa seguridad ng may-ari at saka seguridad din natin na hindi mabackjob, pareho kami <laughs> nung may-ari na nag-decide na. Actually, ang gagawin ko lang sana dito ay gagawan ko ng paraan. Kasi syempre consider natin yung budget, di ba? Tight kung tight ang budget. Pero yung may-ari naman na ang nagsabi na may budget naman siya para dito kung anong pinakamagandang solusyon talaga. And binigyan ko siya ng option siya, syempre gagawa natin ng paraan, pero hindi natin masisigurado kung gaano siya katagal, tatagal. Yan. Kasi yung water jacket niya po ay talagang binulok na. Yan. At hindi lang isa po, dalawa po yan. Ito lang yung binutas ko para makita na ninyo. At iyon pa po yung isa. And hanggang dito po, hindi ko na maisuksok yung phone din. Ayan, ayan mga boss. So hindi natin masasabi yan hanggang dito, kinain ng kalawang sa may oil filter niya. Siyempre, kalawang po yan. Again, kalawang po yan. Hindi natin masasabi kung dyan lang ba sa ibabaw yan. Alam naman natin ang kalawang, di ba? Kahit pagka nagbabody works tayo sa mga auto, yung kala natin gatuldok lang, ang laki pala. So may ganun po na chance pagka once na galawin na natin yan. And hindi lang po yun yung problema, nawala na rin po yung kanyang engine number. Papapukpukan pa ulit to kasi no choice naman po pagka ni-repair ito, ito pa rin ang block na gagamitin. Kailangan pong pukpukan yan ng bagong engine number. Ang problema, kung hindi mapatay yung kalawang in time, mapupulbos din po yun, kakainin din ng kalawang, and then mawawala na naman yung pinukpok kasi mauupod ng mauupod. So ganun na naman, ipapa-repair na naman. Hanggat hindi po napapatay yung kalawang at na talagang napapolish hanggang dun sa pinaka dulo-duluhan niya, yan po ang magiging sakit niya. So ayan po, ito lang yung isa kong tinanggal, saka na yun. <laughs> Para lang mapakita ko rin sa tito nung may-ari. Sila kasi ang pinapadecide ko na para wala tayong ano kung sakali man na may back job o kung ano man o hindi tumagal. So syempre, ganun tayo sa mga clients. Hindi naman porkit anong gusto natin, eh yun na yung masusunod. Hindi po. Ang final decision pa rin po ay dun sa client. Pero pagka alam natin na alanganin yung maging desisyon nila, kalimitan kasi dyan yung sa budget po, wala na tayong warranty doon at hindi nila tayo pwedeng sisihin. Yan, para may idea po kayo din sa pagka gumagawa kayo ng mga sasakyan. And ayun po, ito kailangan natin pagka papalitan ng water jacket, kailangan muna masigurado din na maubos yung kalawang sa lip niya. Pero ang lalalim na po kasi ng uka niya, and ayun oh, natatanggal na nga ng daliri ko. So kailangan po yan mapamachine shop talaga. And pwede naman epoxy, kaya lang syempre kalawang po yan, in time bibitaw din po agad ang epoxy, lalo na kung mainit lagi. So hindi natin masasabi kung gaano katagal pa rin kasi kalawang na po yan, marupok na po yan. Pwede rin nanzag na epoxy, diba? So sa tingin nyo po, kung sa inyo ang sasakyan na to, ano pong gagawin ninyo? Papalitan nyo lang ng water jacket na as is lang, epoxy lang, or beta gray lang, kasi beta gray yung nilalagay ng iba kung maayos pa po, tulad po dito. Yan po yan, no? Ganyan kaayos yan. Yan. Kung ipaparepair nyo naman po, ganun din. Kailangan yung baklasin to, dalhin sa machine shop. And talagang bantayan nyo para talagang makita nyo kung uubusin nila yung kalawang bago nila pahiran ng rust converter at bago nila pinturahan ulit or ipolish ulit. Kailangan kasi mapolish ulit yan. Lumabas yung talagang pinaka bakal niya bago lagyan ulit ng anti-corrosion o kung ano man. And syempre, itong mga to kailangan marefillan ng bago. Kasi kung hindi, magliliking lang din ng magliliking yan. So, abala sa may-ari, and kakaba-kaba ang may-ari, paulit-ulit na gastos sa may-ari, sa atin din ang sisi. <laughs> Ayan. Ayan po. Oh. And ganun din po yan, yung sa may block niya. Paulit-ulit din yan napupukpukin pagka hindi na-resolve ang kalawang. So, meron naman po mura na makukuha na ng fresh na engine block and umorder na si Bossing. Yun na rin ang final decision niya. And ayaw niya na rin nung ano lang, yung repair-repair lang. Para sigurado na rin, dahil mas malaki po ang gagastusin sa machine shop pag pina-repair yan. At nakakuha siya ng engine block kay Boss Jeff Mamputsi. Yan, mura lang, sa taga Pampanga yun eh. At puro Japan surplus at marami siyang fresh na benta. Talagang maayos siyang kausap, maayos siyang kadil, at saka matagal nang kilala yan, lalo sa Toyota na mga brands na sasakyan. And ayun, 10K lang oh, from Luzon, from Pampanga to Davao, kasama na shipping fee, may papel. So maganda na yon, mas malaki na yung naitipid niya doon kaysa ipa-machine shop pa po itong block. Diba? Kampante pa siya kasi fresh pa yon.
Fresh pa lahat. Pero sa iba nating ano dyan, sa tingin nyo, ano pong magandang gawin dyan? Ipapa-repair pa ba o lalagyan na lang ng water jacket and go na? Tapos yung sa pukpok, ano magandang gawin dun po para hindi pabalik-balik? And saan po mas malaking gagastusin? Pa-repair or palit ng fresh na engine block po? Tulad nga po ng sinabi ko, meron nang nakuha yung may-ari. 10K lang po kasama shipping papunta dito sa Davao. And fresh po yung engine block. And syempre, 4AFE din galing. <laughs> Yan mga bossing. So salamat po pala dun sa mga nag-comment, no, tsaka dun sa mga nag ano sa atin. I'm sure na nagbibigay lang din sila ng ideas, and yun ang kagandahan sa mga kapwa natin mekaniko, eh, talagang makikita mo yung puso nila ba na para sa client and at the same time para sa kapwa nilang mekaniko. Yung para hindi ka mapalaki ng trabaho, hindi mapalaki ang gastos, and para may idea ka na makuha. So nagsi-share sila. So maraming maraming salamat po sa inyo mga bossing. Pero eto nga po, ang desisyon talaga ng may-ari at ako din pansarili kong desisyon kung sa sasakyan ko to, papalitan ko po talaga ng block yan. Yan po mga boss. Salamat po.